Gusto mo mag-warm up doon?
Parang mali ata na todo makeup ako. Naging sentro tayo ng atensyon.
Well, para sa mga taong nakakakilala sa'yo, maybe. Kapag lumapit talaga at kumaliwanag dito, but you're safe.
Nakita mo na ba sila?
Hindi pa nga eh. Marco, ano, nakita mo na yung dalawa? 12 o'clock, boss. Kita mo na?
Anong gagawin ko? Will I talk to him? Pero ano sasabihin ko? Bahala na. I can't lose him as a friend.
Hi, Zane! Can I join? Kamusta ka naman? Oh my gosh!
Bakit?
Oh my God, you look so guwapo today!
Alam mo, minsan, Mookie, you have to be strong. You have to be brave. So what kung wala si Emma? Ipakita mo sa kanila na kaya mong mabuhay mag-isa. Kailangan lumaban ka. Sa lahat ng pagkakataon, dapat lumaban ka.
Magsama kayo. Kung hindi nyo nga ako naawat, malamang nakalbo ko na yung babaeng yun.
Tama lang yung ginawa mo, Mookie. Tama lang na lumaban ka.
Wait. Emma, tonight, you take your power back. Umpisa na ng laban mo, Emma. Tandaan mo, ha? Ikaw ang nasa offensive side. Huwag mo sila hahayaan na unahan ka sa plano mo. Most importantly, huwag kang kakawala sa plano natin.
Ang boring pala sa ganitong event, no? Ang tahimik. Mas maganda pa sa hotel bar. May banda doon. Gusto mo sumama?
Siguro tinisan mo pa onti yung boses mo. Kailangan mo pang dagdagan ng punto kasi Emma pa rin naririnig ko eh.
Eto. Subukan ulit natin. Kunwari, ako si Danilo na makakasalubong mo.
Oh. Oops. Sorry. Hindi ko sinasadya. Nagmamadali kasi ako. Lilipat ako sa hotel bar. May banda doon. Gusto mo sumama? Ano? Hindi pa din. Logan! Ano? Okay na ba yun? Kulang pa?
Effective! Ang galing niya eh.
Talaga? Oh. Paano natin i-distract si Jade para makalapit ako kay Danilo?
Bibigyan lang naman natin ito. <laughs>
Ano yan?
Laxamatic. Isa siyang mild laxative. Si Marco maglalagay na isa sa drink ni Olive para tulungan natin siya mag-CR ng matagal. <laughs>
Ito naman.
Para saan yan?
Pabango ko to mula noon. Mumurahin lang to. Pero gustong-gusto ni Danilo yung amoy nito.
Kailangan ba talaga na akitin mo si Danilo? Hindi ba si Jade ang mumultuhin mo? Siya naman talaga ang pakay natin, di ba?
Logan, di ba pinag-usapan na natin to? Kasama si Danilo sa plano. Kailangan mapraning si Jade sa kakaselos kagaya ng ginawa niyang pagpapraning sa akin.
Okay. All set. Pero maghiwalay muna tayo, ha? Hindi tayo pwede makita ni Jade na magkasama. Lalo na ako.
Sige.
Alam mo, at this point in my life, I'm happy and contented. Lahat ng mga bagay na gusto kong ma-achieve, unti-unti ko nang nakukuha. From my career, sa personal life, nakukuha ko na. Love? Why are you looking at that woman?
Hindi kasi parang familiar siya sa akin eh. Tapos tinignan niya rin tayo. Hindi kaya kakilala ko siya, kakilala natin siya.
Parang familiar ka nga. Yung kilos mo, nakita ko na yan dati.